Hi guys, for today's video, magluluto ako ngayon ng sotanghon na may sardines. Ayan. Lagyan na natin ang bawang. Lalagyan natin ng bawang, ilalagay na rin natin ang kamatis. Sunod ng kamatis, halu-haluin natin. Pakahalo-halo. Antabayanan ninyo po ang aking pag-igisa. Seryoso-seryoso si Toto habang nagigisa ng bawang at kamatis. Pag ako nagluto ng ganyan, ayan, lagyan natin ng sardines. Pag nagluluto ako ng sardines, yan ang sinasama ko, garlic, kamatis. Ayan. Tak, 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 sayang ang sauce. Lagyan na natin ang paminta. Paglagay ng paminta, lagyan na natin ng Ajinomoto. Depende sa inyo anong gusto niyo ilagay. Pwede Magic Sarap o anong mga pampasarap pwede. Lagyan na natin ng tubig at pakuluan. Ayan. Habang naghihintay, mag-isip kung ano ang gagawin pa. Ayan, haluin na lang natin. Ayan, halo. Yung. Yun, sayaw. <laughs> Lagyan ng asin. Kulong-kulo na siya. Kunti lang ako magsabaw kasi kunti rin lang naman isang sardinas. Good for three person. Yan, lagyan na natin ng sotanghon. Paborito ko yan, nilalagay talaga sotanghon sa sardinas. Grabe, ang sarap. Tapos pag naluto na, eh, malapot na yung sabaw. Sarap higop-higupin. Ayan. Hintayin na lang natin. Maya-maya, malapit na yan matapos at luto na yan. Ikot-ikot muna tayo. Ayan. Pasok muna tayo. Ayan, silip. Ayan, balik. Okay, ganun lang naman. Tikman na muna natin kung anong lasa talaga. Ayan, mix natin. Kaya madurog yung noodles. Anong sinasabi mo to? Sarap. Sarap daw, sabi niya. Oo, huwag mo na haluin, matapon pa yung kawali, yung sabaw. Ayan. <clears throat> Excuse me po. Ayan. Tikman na natin, guys, kung anong lasa talaga. Pero siguro masarap naman siguro to. Kasi konting kuwan lang naman to eh. Kasi may lasa na rin yung sardinas eh. Lasang sardinas. Ayan. Anong lasa? Lasang sardinas. Masarap. Bye-bye. Salamat.